pagpangalan sa kapiliter, kini sa inyong kapilya o pangalan usap sa team sa Apologist of Roman Catholic of the Philippines o Arpen o sa uh, landong sa Catholic Faith and Apostolic Movement of the Philippines o o sa Catholic Faith Defender o De. ako ang isang sa team aron paghatag na ninyo ang orientation may tungod sa umabot ng seminar. May buntag! May buntag! ninyo ang seminar sa umabot na semana 27. Sa akong so, nipawan na mag-ista pa mo kung kinsa ang tambong. Ang akong ipabot ka ninyo kung kinsa ang angayan mo tambong. Una na kung pumunta na, Uman ibu niaga Uman kita ibu niaga Himutan tan katoliko Unya maksudun-sungun pas doktrina Sesimbahan katoliko Ngawak tamas sayur Kung mabang sabas biblia Ibalo nga mo Nganun ibu niaga Bata pa Hansan niya usara yung tinuuan Dato na Muna isa sa atong siminaran Matag Isa ka oras Tanan niya doktrina sa simbahan katoliko kay matod nila, di ko nung mabasa sa Biblia. Ang seminar, dihat na to masayran, nga ang tanan na tong patulungan, di ni pare, kundi nabasa sa Biblia. Bisan ang Biblia. Nasayon mo, kisi mo buong Biblia? Ha? Asa di ang ng Biblia? Kasulit ko. Sa ito pa, katulit ko, nabipuhin mo lang ang Biblia. Mula ni Dabhan po Isa na sa tima na itong tunan. At tanan na itong doktrina. Lakit kining larawan. Ngayon doon na larawan. Ingon sila, nagsimba kay Diyos Diyos. Isa na katima. Tanan na itong pagtulungan. Ngayon nagmamatang Maria. Ngayon nagmamatang mamamiri. Ngayon nagmamamiri. Ngayon nagmamamiri. Ngayon nagmamamiri. usay nagmamamiri. Ngayon nagmamamiri. Ngayon nagmamamiri. Karang tanan ako ng kita ang katuliko ka sa ulo, kung pista, ako ng tungan, mga habang Biblia. Kita ang katuliko, mga habang baboy, mga sila din ang baboy. Di ba kita ang mga baboy? Kasi mga baboy? Lagi na on. Ah, ay, isang katima. Tanan, kung mga habang tanan at ang pagtulungan mo, ay sa mga seminar. Di ka makaniwala, ning sit-day, mag-organize, Arol mak prayer meeting tangay Sayo kagaling nga balik mwala raja prayer meeting Tino direk? Tino direk? Nisimpa kanilis, nipanes kan? O, nga nga karo, bila kabukin warga nini 8 persen Mau ngay nga tong boyok Unyakin sama seminar Dili lumilihok lang Dili alamat lang Dili neng magpapasalan dili ning mga kuwer lang kundi tanang binunyaga ang katoliko nga makasabot na ang hinang panahon na nga masayot tanang ato di ang pagdurungan na Biblia din na ibinto ang tin magdala o Biblia minok sinako po nato sinako hon daghan kayo dunay mga referensya nga gamiton sa mga seminar aron dili mahimong kapitulo ba, ba o versikulo laway ang maong seminar kung nas, mutuong mong sa dili ang isa sa organizer din niya mutandong man, mani ang manudlo o masumabang kumulinggo kauban ni Fransok Fernandez sa Cebu Si Fransok, diimbitar dito sa Bukwan, e ay baro mo 500 per head ang mutandong apang niya kauban ang uwan hindi niya karong kumulinggo bisat dele, Isha, boy, mudawa, si Kusin Tapos dili mo dawat isa ko yung dawat si Kusin Tapos kung nga niyo dawat mata Panguna. <laughs> oh, kapatunde. Oh, Lipre among seminar. Kaubat amigo sila ni. Ne... Kailan poder tarbay? Ako mag-report ko sa tinobra. Amon diri paysta. na sila. Kay tauban um sila sibo. Kay baluon mo tatumpay nga di patay. Unsa ba tong kuiga nga dunaw pa yung nakatakda nga dibate sa Father Nilo dito na sa Luzon huwag mo kadungong ganto murag pwinti iting siguro to ato nga pare nakatakda to nga magdibate kung ang iyaong tangka upan sa dibate ang